Tapos yung, yung ano, tapos yung Phil- Philippine Stock Exchange Index natin, mga kabatas natin, pababa lang ng pababa. Pababa lang ng pababa, mga kabatas natin. It's just going down every single day. Hmm, sabi ni Faye Lily, yan, zero point one B equals one hundred million. Ang lungkot, di ba? Goodness. Oh, ito yung ginagawa nila, kinukonfuse na lang yung mga tao. Tama ka. Down brown.